Hi! Welcome po sa ikaapat na session ng ating MP4 training or strategy. Purihin ang Panginoon at kayo ay naririto at nanonood ng video na ito. Tandaan po natin, ang MP4 strategy po ay napakahalaga sa ating buhay bilang mga tagasunod ni Kristo. Ito po yung unang-una na ministry na dapat natin bigyan ng prioridad, dapat natin ipatupad. Kaya ito yung ginagawa natin as One Whole Church. Tayo po ay nagkakaisa, nagkakasama-sama para ipatupad ang MP4 strategy. So tayo manalangin po para sa pag-aaralan natin sa session na ito. Sige po. Purihin ang Panginoon. Maraming salamat sa iyo, Lord, sa biyaya mo na kami patuloy mong tinuturuan at nawa, Lord God, ay kami, Panginoon, ay magkaroon ng mas malawak at mas malalim pang pagkaunawa tungkol sa MP4 at paano ito pinatutupad. Maraming salamat po, Panginoon. Thank you, Lord, sa biyaya mo. Lord, we commit to you itong pag-aaral namin sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Once again, bilang pagbibigay ng focus, ating basahin ang sinasabi sa 1 Peter chapter 3 verse 15 at 16. Sabi po rito, "But in your hearts, set apart Christ as Lord. Always be prepared to give an answer to everyone who asks you to give the reason for the hope that you have. But do this with gentleness and respect, keeping a clear conscience so that those who speak maliciously against your good behavior in Christ may be ashamed of their slander." So, purihin ang Panginoon. Kailangan maging ready po tayo na magpaliwanag ng mabuting balita sa mga tao. At yan ang gusto kong pag-usapan natin ngayon, no? Patuloy tayo sa ating pag-aaral at training natin. At ngayon naman, pag-uusapan natin to, Bring Seekers to Christ. Paano ba natin pinatutupad ito? Kailangan maunawaan po natin. So once again, ano po yung MP4? Apat na hakbang o stages po. Merong preparation, proclamation, persuasion, at merong preservation. So apat na stages po yan. Yung preparation po, isang buwan. Proclamation, isang buwan ulit. Yung persuasion, isang araw lang. Tapos yung preservation naman po, isang buwan ulit. So 3 months po ang MP4 strategy. So ngayon, dadako tayo sa proclamation stage, yung ikalawang buwan. At dito, ang dapat natin gawin ay bring seekers to Christ. Para maalala natin, huwag natin makalimutan kung paano ginagawa yan. Muli, gagamit tayo ng acrostic. Yung bring, B-R-I-N-G, no? At ano po yung mga letra na yan? Ano ibig sabihin? First of all, yung B, so begin Real Life Bible Studies o yung tinatawag nating RLBS. Okay? Pangalawa, letter R, reveal personal testimonies.
Pangatlo po, invite to seeker-sensitive events. Pangapat, narrate the gospel. At panglima, guide toward genuine conversion. So yan po yung limang gagawin natin sa loob ng isang buwan during the proclamation stage. So pag-usapan natin ng mas malalim pa ito, no? Una sa lahat, ano ba itong real life Bible study na ating gagawin during this 1 month na proclamation stage? Yung real life Bible study po ay isang maikling pag-aaral ng apat na paksa at siguraduhin natin na yung iimbitahan natin ay mga seekers talaga o yung mga saved but unchurched people. Tandaan natin, huwag na tayo mag-imbita ng mga skeptics o kaya yung mga saved pero meron na silang church. So imbitahan lang natin seekers at yung mga saved but unchurched. Yan lang yung mga taong gusto natin imbitahan. Kaya during the preparation stage, siguraduhin nyo na yung hit list ninyo ay yung mga pangalan na naroroon ay mga pangalan talaga ng mga tao na maiimbitahan natin sa Real Life Bible Study. So apat na paksa ito at remember, pag ginawa natin to, may umpisa at may katapusan ito. Kaya huwag nyo po ituloy-tuloy ito. Pagdating nung ikaapat na Bible Study, i-end na po natin o tatapusin na po natin. Minsan, pag hindi na dumadalo yung mga tao, baka pangalawa pa lang, pangatlo, hindi na natin maipagpapatuloy ito. Pero kung maganda yung paggawa natin ng hit list, malamang matatapos natin itong Real Life Bible Study. Meron po itong tatlong topics. Una po ay what is a true Christian o ano ba, sino ba ang tunay na Kristiyano? Pangalawa po ay what is the true gospel? So ano ba ang ibig sabihin ng mabuting balita? Pangatlo, what is true faith? Ano ba yung kahulugan ng maging ng manampalataya? At pangapat po, what are the first steps? Ano po ba yung mga unang hakbang? So ito po yung Real Life Bible Study. Apat lamang na session na gusto natin ipatupad. Meron na po tayong mga videos patungkol dito. Ang kailangan nyo lang gawin ay ipalabas ito tapos pag-usapan, no? Pero tuloy natin itong pagpapatupad ng BRING, no? Ngayon naman dumako tayo sa personal testimony. Madalas ito ay ginagawa sa unang-unang session pa lang, yung unang pag-aaral ng Real Life Bible Study. Meron dapat magpapatotoo. Kadalasan, ang nagpapatotoo ay yung facilitator ng Bible Study. Pero minsan, kung may mga kasamahan siya, ang pwedeng gumawa niyan ay yung kanyang mga kasamahan. Mag-a-assign tayo ng isa na magbibigay ng patotoo. Paano ba nagbibigay ng patotoo? Merong tatlong bahagi ang isang mabisang patotoo. Unang-una sa lahat, ano ba yung nangyari o ano ba yung buhay natin nung wala pa tayo kay Kristo? Yung your life before Christ.
Pangalawa, paano natin nakilala si Kristo? Paano tayo na born again? No? At pangatlo, ano na yung mga pagbabago na nangyari sa buhay natin simula nung nakakilala tayo sa Panginoon? Siyempre, hindi naman tayo perfect, pero yan ang isang mabisang outline, no, ng patotoo o testimony. Kaya yung isa sa atin, sa yung mga manggagawa natin, active workers natin, na nagpapatupad ng Real Life Bible Study, ay pwedeng magbigay ng personal testimony. Ngayon, sa ikalawang session, no, ay nais natin imbitahan sila, o bago pa dumating yung ikalawang session, iniimbitahan natin sila sa seeker-sensitive events. Ito po yung mga gawain na dapat pinagpaplanuhan natin, inihahanda natin, at ito po yung mga characteristics ng seeker-sensitive events. Una po, dapat yung gawain na yan must be sensitive to seekers. Dapat po hindi yan churchy o yung parang kailangan born again ka na para maunawaan mo o ma-appreciate mo. Dapat yung mga events natin neutral lang, open lang sa mga taong nagsasaliksik. So usually mga fellowship yan, mga coffee-coffee dyan. Tapos pangalawang katangian, introduce them to other seekers and believers. Maganda kasi na magkaroon sila ng mga bagong kakilala, hindi lang naman tayo. Para sa ganon, magkaroon na sila ng observation, no? Kung anong klaseng buhay ba ang ating sinasabuhay. So give them a foretaste of community life in RLCC. Ito mahalaga ito, na maranasan na nila o magkaroon sila ng initial na experience kung paano ba, ano ba ang itsura ng mga mananampalataya. And then finally, ask them about their experience. Ito, importante ito. Pagkatapos natin imbitahan sila sa isang seeker-sensitive event, i-debrief natin pagkatapos noon. So ito usually ginagawa between first and second session ng Real Life Bible Study. Iniimbitahan natin sila para dumalo sa isang seeker-sensitive event. Tapos maganda kinakausap natin sila pagkatapos noon. Okay? Ngayon, sa ikatlong session ay kailangan, o sorry, sa pangalawa pala na session ay kailangan may paliwanag natin ang gospel o ang mabuting balita. At meron tong apat na aspekto na kailangan ipaliwanag natin maigi. Una, yung reconciliation with God o yung tinatawag nating kapatawaran o forgiveness through the cross of Christ. So ito kailangan i-explain natin maigi. Tapos pangalawa ay elevation in Christ, yung pagbabago ng ating estado kung saan tayo ay tinataas o inaangat ng Panginoon sa panibagong estado in relation to God.
Tapos pangatlo ay transformation through the Holy Spirit. So may kinalaman ito sa pagbabago na nais patupad ng Panginoon sa buhay natin. At pang-apat ay yung restoration together with creation na siyang mangyayari sa pagbabalik ng Panginoong Hesus dito sa mundo. Ito po yung apat na espiritual na pagpapala na kailangan ipaliwanag natin ng mabuti dun sa ikalawang session ng Real Life Bible Study. Okay? At siyempre, ipapaliwanag din natin sa ikatlong session kung paano ba magkaroon ng tunay na conversion o pananampalataya. Okay? So, dito natin sasabihin ito sa pangatlo at pang-apat na session ng Real Life Bible Study. Kaya ano po ba ang genuine conversion? Ito ay may kinalaman sa repentance o pagsisisi. Mahalaga po yan. Yung pagtitiwala kay Jesus bilang Savior and Lord, tagapagligtas at Panginoon. Yung water baptism, kailangan may paliwanag sa kanila. Okay? At yung baptism of the Holy Spirit, bagamat ito ay isinasagawa talaga ng mas mabuti sa Freedom Day mismo. Okay? So yung una, yung repentance saka yung trust in Jesus, nawa may paliwanag natin mabuti yan sa ikatlo at ikaapat na session ng Real Life Bible Study. Okay? So together we can bring seekers to Christ. Yan po ay magagawa natin kung tayo po ay tulong-tulong sa gawain na ito. Wala pong imposible sa Panginoon. Basta sama-sama tayo, tandaan natin yung sharp volunteers. Bawat isa po may mga tungkulin yan, yung supporters, yung mga host, yung mga active workers, yung resource people, at yung prayer warriors po. So kung tulong-tulong po tayo, walang imposible, magagawa po natin to. So tayo po ay manalangin. Lord, salamat po sa iyong biyaya. Thank you, Lord, na napag-usapan namin itong Bring Seekers to Christ. Tulungan mo kami, Lord, para mapatupad namin ito sa mabisang pamamaraan. Lord, nagtitiwala kami sa kapangyarihan mo, Panginoon, at sa presensya mo na siyang tutulong sa amin para ipatupad ito. Maraming salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Purihin ang Panginoon at salamat sa inyong pagdalo dito sa pag-aaral na ito.